Hello guys, welcome back to my channel. Ang vlog natin ngayon ay magbibigay tayo ng kunting tulong sa mga taong naghihirap at halos hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw. Bibigyan natin sila ng ngiti sa kanilang mga labi. Papaluhain natin sila, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa ating Panginoon Hesus Kristo na sinagot ang kanilang mga dalangin. Masaya, masaya sila na kahit sa araw man lang ito ay makakain sila ng tatlong beses. Guys, salamat sa inyong suporta sa channel na ito. Ang channel na ito ay patuloy tutulong sa mahihirap dahil ramdam ko ang walang nakakain. Sa ngayon, ang sino mang gustong mag-sponsor at magbigay ng kunting tulong, mag-message lang sa aking Messenger C G Vlogger Garalde at mag-iwan lang ng bakas sa comment section. Maraming salamat. God bless.
Madagos po ako ha.
Oo, dito na.
<laughs> Makidagos po.
Magpabaya man. Oo, sige.
Hello po.
Salamat.
Lingkod na be.
Ano, ano masabi?
Andito po kami sa bahay ni Nanay Deli. Kuan po na, ikaw po yung isa sa napili ni Sir Cesar Garalde para bigyan ng kaunting grocery. At sana po ay makatulong po sa iyo, Nay. Ano po ang buong pangalan mo, Nay?
Adelina, oo, sa pagkadaraga, Gardo.
Adelina. Ah, Gardon po. Ilang taon ka na po?
Kuan, setenta y otso.
Ay, setenta y otso ka na po. Sino po ang kasama mo dito sa bahay?
Mao lang yun.
Ang apo mo? Nasaan po ang asawa mo, Nay?
Wala na, awa ito na. Mala yun kay sultero na. Saray pa yun na namatay.
Ah, kayo lang po dito.
Alonso.
Kayo lang po ang dalawa magkasama dito, Nay?
Oh, wala. Ano, an may sayo ako nagaragang kabanghod yun. Wala man din nagpapildo.
Ah, nasaan po yung mga anak mo, Nay? Isa lang.
Ano, apat na lang yung natira.
Nasaan po sila?
Ayan, oh, ang bahay.
Ay, nandito lang. Magkakapit bahay lang din po kayo.
Oo, isa. Yung dalawa, nandun sa labas.
Ah, ano po ang kinabubuhay niyo ngayon, Nay?
Wala.
Wala.
Ano na, si limos lang ako. Pag kami bugas.
Ah, nag...
Yung ano, senior, pag naabot, nasa bakal man ako bugas.
Ah, ito po si, ah, nag-aaral ba po yung apo niyo? Ay, ito po yung apo ni nanay. Medyo, ano daw po siya.
Kita mo yun? Kung nakaubad.
Mm. Ilang taon na po siya, Nay?
Bensin.
twenty-five na. Nasaan yung mama niya?
Wala na.
Lahat na wala.
Wala, napatay na po lahat ang mama niya.
Oo. Pati yung ama niya.
Patay na rin po.
Oo, lahat na. Ano yung maliliit pa yan na, ano, na ilo sa namatay ang ina-ama.
Ikaw na po ang, ah, bali ikaw na po ang nagpalaki sa kanya, Nay.
Oo. Sa, kuwan sila. Ah, apat.
Ay, apat po. Ikaw, ikaw lahat ang nagpalaki sa kanila.
Yung bunso nila, ako na naggatas.
Hmm.
Ma- ngayon, dalaga na, nandun, nagtrabaho na sa Maynila.
Pero ang ano niyo po ngayon, Nay,
Hindi pa naman nagpapadala kasi, ano pa lang, ngayon pa lang, kaya, kasi nagpapasok siya. Tumigil nga siya, nag-S
ay, tumigil na po.
Oo, kasi naawa na nga sa ako.
So, so ang, ang kinabubuhay niyo po, Nay, namamalimos lang po kayo.
Oo.
Saan po kayo namamalimos?
Diyan lang, sa mga barkada ko, nakikihingi ng mga ano, bigas, kape.
Sa
Yung binibigyan naman ako.
buti po, min.
Kanina nga ni, galing ako doon sa pamangkin ko ng asawa ko.
Opo.
Sabi, Lola, ano, nag-almusal ka na? Sabi ko, wala pa nga. Dito nga punta ko sa inyo eh. Manghihingi ng kape.
Binigyan ka po. Binigyan ka po.
Kasi, pag manghingi ka, mabuti. Huwag ka lang takaw.
Opo, tama po yan. Ay. Opo. Nagsaing na po kayo ngayon, Nay. Nagsaing na po kayo.
Oo, eh nga, kumakain na nga kami yun.
Ah, hmm.
Tapos na yan.
Mabuti naman po, nandito lang siya lagi, hindi siya umaalis. Yung nga po.
Oo, hindi yan nagla, ano, naglalabas.
Hmm.
Pag wala yan sigarilyo, humingi sa ako. Kung may pera, kung wala, huwag kang humingi sa akin kasi papatayin na lang kita.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ay, sige, sige po. Ilong bigas, tapos may grocery po ito.
Okay.
Meron po kayong aray ko, sabon na panglabanay, sabon na panglaba. Tapos, dali lang po ah. Ayan. Um, Bear Brand na para gatas, para pangpalakas. Tapos meron po kayong konting may Lucky Me at merong biskwit.
Ayun.
Pang almusal niyo po ha, nanay.
Oo.
Tapos meron na po kayong asukal. Ayan. At
Ayan, nakasali na yan. Ano namin, pagkain.
mayroon pong Nescafe. May dalawa pong sardinas. May dalawa po kayong sardinas, Nay.
Sige, thank you ha. Maraming
Nay, sana po makatulong po sa inyo yung konting grocery na binigay po sa inyo ni Sir Cesar Garalde.
Oo. Malaki na itong tulong sa akin. Kasi matagal naman namin ito maubos.
Opo. Ano pa ang masasabi mo, Nay, kay Sir Cesar Garalde?
Eh, maraming salamat talaga sa kanya.
Po.
Kasi may awa siya sa akin.
Opo. Ang apo niyo po yata ang nag-chat kay Sir Cesar Garalde. Kaya, ayan, isa po kayo sa napili niya. At sana po ay makatulong po sa inyo yung konting grocery na pinabibigay niya sa iyo.
Siyempre,
At meron din po kayong cash na pinabibigay si Sir Cesar. Um, Ito po yun ay pangbili niyo po ng ulam niyo po o kung ano po ang gusto niyo.
Ano, gamot.
Ay, gamot. Ayan, pangbili niyo po ng gamot.
Pambili ng gamot.
Meron pong pinabibigay si Sir Cesar na three hundred pesos po.
Sige, maraming salamat po.
Sana po ma-
Kasi, <laughs> ano,
sana po makatulong po sa inyo yan. Huwag po kayong mag-alala, Nay, kasi lahat naman po tayo naghihirap pero may mga tao na may mabubuting puso para tulungan tayo.
oo nga. Pero sa, sa ano ko, ano ko, kinuha ko man lang na mabuhay kami sa tatlo. Kasi sabi ko sa anak, yung kapatid nito, sabi ko, Lola, mamamasok na lang ako kasi nakakaawa ka na naman. Umaga, tuwing umaga, nandiyan pa sa kalsada, nanghihingi ka ng ano, yung pag may, oo, pero hindi naman ako namimili.
Limot.
Kung bigyan lang ako, okay na. Kung hindi, pasensya. Kasi kung wala naman.
Opo.
Hmm. Salamat ha.
Salamat po. Opo. Salamat po, Nay, at sana po ay makatulong po sa iyo po.
No. Ma dako-dako na ng tulong ini sa ako sa mahal na Diyos ko. Sana magtagal pa man ang buhay ko kasi may pumapasok pa ako na ako para nandun sa nanay niya ang nagtisiguro sila. Dahil, uh, di, oo, apo, apo ko yung ina, apo ko yung bata na pumapasok.
Opo, nandun nga po. Hmm. Apo niyo daw po yun. Mm. Opo.
Puro lahat ako nagpalaki niyan.
Opo.
Yan.
Magpas- magpasalamat na lang po tayo sa kay Sir Cesar Garalde at sa Poong Maykapal na binibigyan ka pa po ng lakas at sana at bigyan ka pa ng habang buhay.
Yan po, salamat tayo sa no? Kay, mm, ng lakas o ng itong
Thank you guys for watching. Please don't forget to like, to share, and to subscribe. Thank you. God bless everyone. I'll see you next time. Thank you.